Nakatutok kami twenty-four hours.
Magandang hapon po. Niyanig ng six point eight magnitude na lindol ang Mindanao na sumentro sa Lingig, Surigao del Sur.
Sinundan nito ng malalakas sa aftershocks sa umabot sa mahigit dalawang daan. At mula sa Davao City, nakatutok live si Argel Relator ng G M A Regional T V. Argel?
Pia, Ivan, bukod sa bayan ng Lingig sa Surigao del Sur, naramdaman din ang pagyanig sa maraming lugar sa Mindanao, kaya't agad na nagsilabasan sa mga gusali ang mga tao.
Linog.
Gumalaw ang tubig sa batya at umindayog ang mga kawad ng kuryente at bubong ng bahay sa coastal area na ito sa Hinatuan, Surigao del Sur kaninang umaga.
Linog.
Resulta ito ng pagyanig ng six point eight magnitude na lindol kaninang umaga.
Linog.
Sa Lingig, Surigao del Sur, kita ang pagyanig sa isang resort. Gumalaw rin ang mga chandelier. Nagpapatuloy pa ang isinasagawang Rapid Damage Assessment and Needs Analysis ng M D R M O Lingig upang malaman kung may mga naitalang pinsala.
Uh, damages naman at saka yung mga casualties, wala naman so far pang na-report. Nag-activate na yung Emergency Operations Center namin and kasali na doon sa objectives yung in case mag-escalate yung uh, situation, magpapa-evacuate kami.
Sa Philippine Sea ang sentro ng lindol. Naitala ito kaninang pasado alas sais ng umaga sa layong sixty-six kilometers northeast ng Lingig, kung saan intensity five ang lakas nito. Abot din ang yanig nito sa maraming lugar sa Caraga at Davao Region, pati sa Bangsamoro at Eastern Visayas. Sa isang palengke sa Baganga, Davao Oriental, napasigaw ang ilang nagtitinda nang maramdaman ang pagyanig. Sumayaw ang mga nakasabit na paninda at gumalaw ang isang motorsiklo sa likuran. Ang lalaking ito bigla na lang sumakay sa motorsiklo at umalis. Agad daw siyang umuwi para tingnan ang kanyang pamilya. Kita rin ang paggalaw ng mga kawad sa Davao City. Dalawang lalaki ang napahinto at nag-obserba. Sa Davao City rin, nagising sa alarma at bumaba ang mga residente sa condominium building na ito para pumunta sa open grounds. Sa mahigit walumpung aftershock ng lindol, six point two magnitude ang pinakamalakas. Naramdaman yan sa Davao City kanina kung kailan naglabasan ang mga namimili sa mall na ito. Ayon sa isang namimili, agad silang pinalabas sa department store nang maramdaman ang pagyanig at pinaghintay sa labas. Kahit sa dagat ang sentro ng lindol, walang banta ng tsunami ayon sa PHIVOLCS.
Pia, Ivan, sa ngayon ay wala pang inilalabas na abiso ang L G U Lingig na magsilikas ang mga residente, ngunit pinag-iingat pa rin sa posibleng malalakas na aftershocks. Yan ang latest, balik sa inyo.
Maraming salamat, Argel Relator ng G M A Regional T V.
Patay sa pananambang ang vice-alkalde ng South Upi, Maguindanao del Sur. Base sa investigasyon, pauwi na si Roldan Benito, kanyang mag-ina at dalawang iba pa ng pagbabarilin habang sakay ng pick-up. Nasawi rin sa insidente ang security aide ng vice-alkalde. Sugatan ang misis ni Benito na si Barangay Chairwoman Annalyn Benito at isang kasama nilang menor de edad habang nakaligtas ang anak ng mag-asawa. Inaalam pa ang motibo sa krimen at patuloy rin ang pagtugis sa mga salarin. Kinukundina ng D I L G ang krimen.
Mga kapuso, nakaranas po ng pag-ulan ang ilang bahagi ng bansa ngayong hapon ayon sa PAGASA dahil yan sa thunderstorm. Katamtaman hanggang malalakas sa ulan na may kasamang kidlat at malakas na hangin ang naranasan sa Metro Manila at mga karatig probinsya. Hanging habagat ang nagpapaulan sa Western Visayas, Negros Island Region at Palawan. Base sa datos ng Metro Weather, posibleng makaranas bukas ng light to heavy rains ang malaking bahagi ng Luzon. Light to moderate rains naman sa Metro Manila. May tsansa rin ng ulan sa Visayas at Mindanao kaya maging alerto sa banta ng baha at pagguho ng lupa.
Umabot na sa isang bilyong piso ang pinsala sa fisheries sa Cavite dahil sa Bataan oil spill. At matumal pa rin ngayon ang bentahan ng mga shellfish at isda, kaya meron pong ilang tindero na kinain ang kanilang paninda para patunayan na ligtas ang mga ito. Nakatutok si Bernadette Reyes.
Sarado ang ilang pwesto ng isda sa palengke ng Noveleta, Cavite ngayong araw matapos umabot doon ng oil spill.
Kahit na sabihin naming palaisdaan yung tinitinda namin bangus o kaya tilapia, sadyang ayaw lang nila talagang mag-ano, mag-try na kumain.
Tumamlay daw ang bentahan ng tahong, talaba at halaan sa lalawigan. May tahong vendors na niluto ang kanilang paninda para ipakitang ligtas itong kainin. No catch zone ngayon ang mga coastal area sa Cavite kaya bawal manghuli ng shellfish at mangisda. Hinihintay pa ng B F A R ang resulta ng samples mula sa mga apektadong lugar.
There is a something like uh, yung a certain degree na if you ingest something, your body cannot take it anymore. So there is an issue on food safety. If may amoy, talaga pong uh, may advisory tayo na wag muna, uh, wag muna siyang kainin.
Ang mga apektadong mangingisda naghahanap ng ibang pagkakakitaan. Ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources namahagi ng relief goods sa mga apektadong mangingisda.
Ayon sa lokal na pamahalaan, naabot sa twenty-five thousand ang bilang ng mga mangingisda dito sa Cavite. Bukod pa dyan, ang bilang ng mga market fish vendors. Kaya naman malaking epekto raw sa kanilang kabuhayan ang pag-abot ng epekto ng oil spill dito sa kanilang lugar.
Naghahanda na po ang L G U na kung paano natin pahahabain yung tulong na ibibigay natin sa kanila. Every week, magbibigay kami ng tulong.
Sa taya ng lalawigan, aabot sa one billion pesos ang damages dahil sa oil spill.
Mukhang may criminal liability ang may-ari ng barko eh. I-determine pa namin next week. May isa pang hearing ulit doon sa Department of Justice.
Sa Hagonoy, Bulacan at Balanga, Bataan, humina rin ang bentahan ng isda. Pero hindi raw dapat mabahala sa supply ng isda dahil sapat ang supply ngayon. Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok twenty-four Oras.
Isang research vessel ng China ang namataang umaaligid sa ating teritoryo sa Sabina Shoal. Sa post ng U S maritime expert na si Ray Powell sa X o dating Twitter, mistula nagsasagawa ng survey ang China vessel na Ke Xue San Hao sa timog at silangan ng pinag-aagawang teritoryo simula noong July twenty-five. Kahapon, namataan din ang naturang barko sa layong forty nautical miles mula sa Palawan. Ayon pa kay Powell, may ilang maritime feature sa iniikot na bahagi ng naturang barko gaya ng First Thomas Shoal, Half Moon Shoal, Boxall Reef at iba pa. Sinusubukan pa namin kunin ang pahayag ng Philippine Coast Guard at Armed Forces of the Philippines kaugnay nito. Naunsyami man ang pasukan sa mahigit anim na raang paaralan dahil sa pananalasa ng bagyo at habagat, tuloy na ang pasok sa Lunes. Kasabay nito ang implementasyon ng Phase one ng matatag curriculum pero tila may hinaing ang mga guro. Yan ang tinutukan ni Ian Cruz.
Matapos ang pag-aayos at iba pang dagdag na paghahanda, tiwala ang Education Department na makapagkaklase na rin sa Lunes ang mahigit anim na raang paaralang nabitin ng pasukan dahil sa epekto ng Bagyong Carina at Habagat.
Target so far is all talaga. Huwag lang sana umulan ng malakas ulit eh.
Mahigit twenty-three million ang enrollees sa public at private elementary at high schools para sa school year na ito, kung kailan din simulang ipatutupad ang Phase one ng matatag curriculum para sa kinder at grades one, four at seven. May punang mabigat ang workload ng mga guro sa bagong curriculum. Pero sabi ng Education Secretary, pasok pa rin sa anim na oras sa pagtuturo ang walong subjects na may forty-five minutes bawat isa. May mga class advisors din umano at non-math teachers na nagtuturo ng labas sa kanilang expertise.
A few situations on the ground na yun ang dapat i-correct natin.
Sagot naman sa kulang umanong training ng mga guro dahil sa late umanong paglabas ng guidelines ng bagong curriculum.
Nag-umpisa kami last year hanggang uh, netong May of uh, this year.
Tapos kahit di pa napipirmahan ni Secretary yung policy, nagkaroon na kami ng advanced orientation sa mga school leaders sa field.
May education technology na available online ang tinap ng DepEd na makatutulong sa mga mag-aaral at magpapadali sa trabaho ng mga guro at pag-alalay na rin ng mga magulang sa mga bata.
Makakatulong to sa PISA natin for, if not twenty twenty-five, twenty twenty-nine dahil uh, nakabase siya dun sa learner eh. So kung mahina yung learner, uh, marami siyang makukuha dun sa, dun sa software.
Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz, nakatutok, twenty-four Oras.
Mas pinagtibay pa ng Pilipinas at Japan ang kanilang ugnayan sa kauna-unahang bilateral maritime cooperative activity sa West Philippine Sea. Ang B R P Jose Rizal ng Philippine Navy at J S Sazanami ng Japan ang ginamit para sa communications and photographic exercises at tactical maneuvering. Layo ng aktibidad na palakasin ang regional cooperation para sa malayang Indo-Pacific region. Sa Tabaco City Port naman sa Albay, dumaong ang naval ship ng South Korea para sa dalawang linggong Pacific Partnership Mission sa Legazpi City. Magiging bahagi ito ng Indo-Pacific Humanitarian Exercise gaya ng nauna ng dumaong sa Legazpi City na naval ship ng Amerika.
Back to school na ang ilang Sparkle Child Stars. Nagkwento rin sila kung paano binabalanse ang trabaho at pag-aaral. Narito ang aking chika. Back to school na ang maraming estudyante kasama ang Sparkle Child Stars tulad ni Little John ng Voltes five Legacy na si Rafael Landicho. Time management daw ang susi niya para malaanan ng oras ang endorsements at projects habang nakafocus sa kanyang schooling. Excited si Rafael dahil first time niyang mag face-to-face schooling.
Mas masaya po, mas marami po ako ma-meet na friends, mga bagong mukha, tsaka teacher. Tsaka mas feel ko po na mas ginagawa ko pa yung mga activity kaya mas fun po siyang gawin pag face to face.
Sumama nga raw siyang bumili ng school supplies.
Ako po talaga yung namili talaga. Opo, exciting po talaga ng ano, yung mga coloring materials.
Ready na rin for schooling si Pulang Araw Child Star Cassie Lavarias. Hindi raw hadlang ang kanyang taping kung saan gumaganap siya bilang Young Adelina sa serye. Pero sinisiguro ng kanyang pamilya na may enough time siya to rest, play, and study.
And minsan po nagdadala rin po ako ng mga books and notebooks po sa taping.
Back to school na rin sina Shobe Baker, Erica Laude at Sheena Stevens.
Itinaas ng Department of Foreign Affairs ang Crisis Alert Level one sa Bangladesh dahil sa patuloy na kaguluhan doon. Sa gitna pa rin niya ng panawagan ng mga ralista roon na mag-resign ang kanilang Prime Minister at panawagan ng hustisya para sa pamilya ng mahigit isang daan at limampung nasawi noong nakaraang buwan dahil sa umiiral na job quota system.
Sabi ng D F A, ligtas ang nasa pitong daang Pinoy na nagtatrabaho sa Bangladesh. Pero inabisuhan na silang maging mapagmatsyag at huwag munang lumabas kung kinakailangan. Handa naman daw ang kagawaran na tumulong sa mga Pinoy na magnanais umuwi sa Pilipinas.
Nagsagawa ng cleanup drive sa Malabon sa gitna ng problema sa gabundok na basurang naipon simula pa noong Bagyong Carina. Yan ang tinutukan ni Bea Pinlac.
Magdadalawang linggo nang sagabal sa araw-araw na pamumuhay sa Barangay Tinajeros, Malabon, ang gabundok na basurang natambak sa kanilang mga kalsada matapos ang pananalasa ng habagat at Super Typhoon Carina.
Yung ano namin, kabuhayan namin medyo naapektuhan. Alam niyo, pagka marumi ang kapaligiran, ganun talaga. Hindi maiwasan na magkaroon talaga ng sakit ang tao.
Nagsagawa ng cleanup drive sa Barangay Tinajeros para mapabilis ang paglinis sa mga baradong kanal at mahakot ang sangkaterbang basura, bahagi yan ng kalinisan sa Bagong Pilipinas program ng gobyerno sa buong bansa.
Karamihan ng binaha, no, o halos lahat ng binaha, yung basura ay tinangay ng tubig. Lahat po yan ay galing, galing sa labas na nagka-clog dito, pati na yung mga drainage nila.
Ayon sa M M D A, halos siyam na raang tonelada ng basura na ang nahakot sa Metro Manila mula July twenty-four to thirty-one. Puspusan rin ang pag-aayos sa Navotas Navigational Gate na kanilang sinisisi sa mas malalang baha sa Caloocan, Malabon, Navotas at Valenzuela.
Ipinaaral pa po namin sa eksperto kung paano ang gagawing pagkukumpuni at pagtataas kasi nga po hindi siya maitaas basta-basta.
Panahon na rin daw para i-upgrade ang outdated drainage system sa Malabon para maiwasan ang baha sa lugar.
So maraming mga equipments kasi dito medyo nagkakaedad na, maraming dapat i-rehab, maraming dapat na uh, mabago na o madagdagan.
Para sa G M A Integrated News, Bea Pinlac, nakatutok twenty-four Oras.
Abiso po sa mga motorista, posible ulit ang oil price rollback sa susunod na linggo. Sa tansya ng kumpanyang Unioil, posible ang tapyas na twenty to forty centavos sa kada litro ng diesel. Hanggang twenty centavos naman sa kada litro ng gasolina. Nauna nang sinabi ng Oil Industry Management Bureau ng Energy Department na nakakaapekto sa presyo ng langis ang paghina ng demand sa langis sa China at ang plano ng OPEC Plus countries na magdagdag ng produksyon ng langis.
Humihiling ng dasal ang pamilya ng aktor na si Niño Muhlach matapos maghain ng reklamo ng kanyang anak na si Sandro sa N B I. Sabi ni Niño sa kanyang Facebook post, nagdurusa ang kanyang pamilya dahil sa kasuklam-suklam na nangyari sa kanyang anak. Humihiling sila ng dasal para magkaroon ng lakas at tapang sa gitna ng bangungot na ginawa ng mga salarin at hanapin ang hustisya. Nagpapasalamat din daw sila sa natatanggap na suporta. Kahapon magkasama ang mag-amang Muhlach na naghain ng reklamo sa N B I laban sa dalawang individual na di na pinangalanan ng N B I.
Bago nito, inireklamo ni Sandro sa G M A Network ang dalawang independent contractors nito na sina Jojo Nones at Richard Cruz. Sabi ng network, kasalukuyang gumugulong ang investigasyon. Nauna nang sinabi ng kampo ni Nones at Cruz na hindi sinasalamin ng mga alegasyong kumakalat ang tunay anilang nangyari. Sasagutin daw nila ito sa proper forum kapag natanggap na nila ang kopya ng formal complaint.
Na-delay ang isang flight sa Tacloban Airport dahil sa bomb joke ng isang lola. Base sa investigasyon, tinutulungan ng crew ang lola sa kanyang bagahe nang sabihin nitong mabigat ang kanyang bag dahil may laman anyang bomba. Hindi pinayagan makabiyahe ang lola na mag-isa lang noon. Nasa kustodiya siya ng P N P Aviation Security Group.
Ang barkong pinagmula ng oil spill ngayong sa Bataan, iimbestigahan ayon sa Justice Department. Posible raw na sangkot ito sa paihi o iligal na pagsasali ng langis sa iba pang mga barko habang nasa laot. Mula sa Maynila, nakatutok live si Darlene Cay. Darlene?
Pia, nakakita pa ng oil sheen yung mga otoridad dito sa lugar kung saan lumubog yung M T Terra Nova. Pero patuloy naman daw yung kanilang pagresponde para masigurong mababawasan o mapipigilan at makokontrol yung pagtagas ng langis. Samantala, kasama na sa investigasyon yung posibilidad at anggulo na sangkot sa oil smuggling itong lumubog na barko. Sa ground zero ng oil spill sa bahagi ng Manila Bay sa Limay, Bataan, kita mula sa himpapawid ang oil sheen o langis sa tubig kung saan lumubog ang M T Terra Nova. Tanaw ang oil booms na pumipigil sa pagkalat ng langis. May nakapwesto ring mga barko ng P C G gaya ng B R P Sindangan na tuloy-tuloy nagsasaboy ng oil dispersant spray.
Ang purpose niyan, kasi yung oil medyo thick siya, i-dissolve niya para mag-break siya at mag-evaporate. Gumagamit din tayo ng water cannon.
Sabi ng mga otoridad, kontrolado na ang oil spill. Gumagawa na ng metal caps na ipapalit sa mga capping bag na naunang ipinantapal sa mga valve ng barko. Maaring abutin daw ng dalawang linggo bago masimula ng siphoning o paghigop ng langis mula sa barko. Ang N B I nagsisiyasat na sa tatlong magkakasunod na aksidente ng motor tankers na M T Terra Nova, M T Jason Bradley at M V Mirola one sa Bataan. Sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa isang radio program kaninang umaga, tinitignan ng D O J ang anggulong sangkot ang M T Terra Nova sa anilay smuggling o pagpupuslit ng langis o iyong paihi.
May intelligence reports naman na paihi system ang umiral.
Oo. Kasi yung yung Terra Novang yun ay may lamang isang mahigit isang milyon eh.
Kaya umikot, kaya umikot. one point four, one point four million
one point four million.
Na litro.
liters, liters, yes.
Oo. Tapos, yung isa pang na tumaob na vessel, yung isa pang tumaob na vessel, walang makina.
Hmm. Meron.
Ginawa nilang tanker, pero hindi hila lang.
Oh.
Sa paihi system, nagsasali ng langis mula sa malalaking barko papunta sa mas maliliit na bangka habang nasa laot para makaiwas daw sa pagbabayad ng buwis. Sabi ni Remulla, iniimbestigahan din ang P C G dahil na-monitor daw dapat ang galaw ng barko. Ayon sa P C G, makikipagtulungan sila sa investigasyon ng ibang ahensya.
We assure everybody that full investigation will proceed after the, the oil has been cleared from the site. And the assurance also is we will um, impose appropriate sanctions to our people if they are found after investigation to be involved in this. But for now, we are focused on our mission, which is to prevent oil spill.
Lumabas sa Pia, Pia, hinihintay pa ng G M A Integrated News yung pahayag daw na ilalabas ng kinatawan ng may-ari ng M T Terra Nova at sa August five o sa Lunes ay darating daw yung ilang kawani ng U S Coast Guard para tulungan yung Philippine authorities dito nga sa pagresponde sa oil spill. Yan yung latest mula rito sa tanggapan o headquarters ng Philippine Coast Guard sa Maynila. Balik sa'yo, Pia.
Maraming salamat, Darlene Cay. Samantala, mga kapuso, may boarding house sa gusaling nasunog sa Binondo, Manila kahapon kung saan labing isa ang nasawi. Ang kaso, sabi ng alkalde ng Manila, wala raw permit para magkaroon ng boarding house doon. Nakatutok si Jonathan Andal.
Nakapag-video call pa sa kanyang anak at partner sa Sorsogon, si Apprentice Seaman Ian Paul Fresado, isang gabi bago masunog ang tinutuluyan niyang gusali sa Binondo, Maynila. Kalilipat lang daw dito ni Fresado na bagong graduate sa Coast Guard Training Center sa Masbate. Isang buwan pa lang siyang naka-duty sa Maynila. Day off siya kahapon at galing sa pagresponde sa oil spill sa Bataan.
Last conversation namin, puro lang I love you, I miss you. Uh, thank you sa lahat ng sakripisyo na para sa amin.
Sabi ng pamunuan ng Philippine Coast Guard, nasawi rin sa sunog ang kawani pa nilang si Apprentice Seaman Mark Hernandez. Miyembro ng P C G Marine Environmental Protection Command ang dalawa. Nangako ng tulong ang P C G sa kanilang mga pamilya. Nasawi rin sa sunog ang twenty-nine anyos na si Maria Shaira Jane Hubero. Sea woman siya at naghihintay na lang makasampa ulit sa cruise ship ayon sa kanyang mga tiyahin. Nakatawag pa siya habang nasusunog ang tinutuluyang dorm.
Ang sabi niya sa auntie ko, nasusunog yung tinitirhan niya, yung boarding house niya, hindi sila makababa. Punong-puno ng usok. Parang ganun. Kaya nung tinatawagan ko na siya, wala na.
Pumanaw rin sa sunog si Ivy May Reforma, twenty-four anyos, na first time sanang sasampa sa barko. Pati ang twenty-four anyos ding si Shania Nicole Arabis. Nakremate na ang mga labi niya at iuwi ng ina sa Quezon.
Sabi ng Manila City L G U, tukoy na ang pagkakakilanlan ng lahat ng labing isang namatay sa sunog. Ang mga naulila, binigyan ng L G U ng fifteen thousand peso cash bawat isa at grocery items. Sasagutin din ng L G U ang gastos sa punerarya at pagpapauwi sa kanila sa probinsya. Lumabas sa investigasyon ng Manila Fire District na sumingaw na L P G ang dahilan ng sunog.
Hindi po siya na actually nag-explode, kundi sumingaw po. Ah, kasi po kung exploded po na L P G yan, malamang po eh, may, may konting ah, explosion po ron.
Lumabas din daw sa pagtatanong ng mga bombero na nasa limang dekada na ang edad ng nasunog na gusali. Patuloy ang investigasyon ng B F P. Sabi ni Mayor Honey Lacuna, may mga permit naman ang gusali na mixed commercial and residential na taon-taon din daw iniinspeksyon. Ang problema, wala raw itong permit para maging boarding house.
Hindi na ho uh, pinapayagang kumuha pa ng mga barangay clearance yung mga nagtatayo po o sumusulpot ng mga businesses because of uh, yung uh, ARTA law. Uh, kaya hindi na ho nagdadaan sa ating mga barangay uh, ito po mga business na ito.
Para sa G M A Integrated News, Jonathan Andal, nakatutok, twenty-four Oras.
Sinuyod po ng isang grupo ng kabataan ng mga salon at pagupitan sa Batangas para mangolekta ng mga ginupit na buhok. Ang misyon nila, dalhin ang mga ito sa oil spill sa Bataan. Base sa pananaliksik ng grupo, malaking tulong daw ang mga hibla ng buhok sa pagkuha ng langis. Target nila makakuha ng dalawampung kilo ng buhok. Suportado naman sila ng mga salon at pagupitan.
The Queen is in Manila. Ready at all set ng magpawaw ng Pinoy fans si Queen of Tears star at Air star na si Kim Ji-won. Dumagsa ang kanyang fans sa airport pa lang kagabi para salubungin si Ji-won. Nasa Pilipinas ang South Korean actress para sa kanyang first fan meeting na Be My One na gaganapin ngayong gabi. Bumida rin si Kim Ji-won sa iba pang K-drama na Fight for My Way at The Heirs. Ready nang humataw at magpakilig ng Pinoy fans ang K-pop group na ITZY sa kanilang concert ngayong gabi. Sa media conference ng grupo kahapon, hindi na napigil ng kanilang fans o MIDZY ang kanilang saya. Wala man daw ang isa nilang member na si Lia dahil sa health issues. Hataw performances pa rin daw ang asahan mamaya sa M O A Arena. Kabilang sa mga pinasikat nilang kanta ang Wanna Be, Untouchable at Born to Be. And that's my chika this Saturday night. Ako po si Nelson Canlas. Pia, Ivan?
Salamat, Nelson! At yan po ang mga balita ngayong Sabado para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako po si Pia Arcangel.
Ako po si Ivan Mayrina mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Nakatutok kami, twenty-four oras.
Mga kapuso, patuloy na tumutok sa mga balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.